Ang originator product ay dinidiscover ng scientist yan, spending one billion dollars to produce in about twenty years. So you're given a patent. That patent will last for seventeen to twenty years. After the off na yung patent na yan, intellectual property rights yan kasi inimbento ng science yan. Pwede na maging generic yon. Ngayon, pag inaral mo yan, hindi kasing husay ng branded yan. Parang ganito yan eh. Pag, pagka gusto mong bumili ng camera dati, Kodak lang yung iba, the rest hindi. Pag bumili ka ng toothpaste, ang pinakasikat ay Colgate.
Hmm.
Ay yung iba, Me, Me Too ang tawag dyan. So pag bumili ka ng t-shirt, let's say t-shirt, Lacoste. So pag nakita mo sa Green Hills, ang tawag ng iba, Laos. So ibig sabihin, ah, pag bumili ka ng sapatos, ah, Nike, ang iba eh nabili mo, ni, napalitan, Nihe, o di generic.
Mhm. Hmm.
Ibig sabihin, wag naman yung mamasamain. Hindi kasing bangis, pero pwede. Kaya ako, ginagamit ko sa pasyente kasi hindi naman ganun kalayo eh.
Hmm.
Pero ang masama niyan, kung itong kumpanyang to ay nagpo-produce ng gawgaw. Kasi ang active pharmaceutical ingredient, eh dapat at least man lang ninety percent kayo pareho.
Hmm.
Eh paano kunyari, nakakain na ba kayo sa Tokyo Tokyo? Di ba? Ah, yung Japanese na re- restaurant,
Parang shabu-shabu. Yeah.
Hmm.
di ba? Oh, at kumain ka na rin ng, nakakain ka ng tempura. Ah, Ina, Michael.
Oh, ano baka walang hipon sinasabi mo sa loob.
Hindi, ang ibig sabihin, doon sa isa, ah, mas maraming harina kaysa sa hipon.
<laughs> Oo. Ayun.
Hmm.
Hahanapin mo pa nga yung hipon eh. Ah, pag kumain ka sa five-star hotel or doon sa mga mall, maraming hipon, kokonti lang ang harina, di ba?
Mm.
So, ganyan ang pagtimpla niyan.
Hmm.
Depende kung gaano ka-honest at gaano katindi ang F D A natin mag-analyze. Eh, wala naman ang F D A natin.
Mm.
Pag pumunta ka sa Alabang eh, yan ang pinakamasamang infrastructure dyan. Nandyan Asian Hospital, nandyan. Eh, C R nga dyan eh, hindi mo maiihian minsan eh. So, ibig sabihin, kailangan natin i-upgrade dyan.
Mhm.
Ang ibig ko sabihin, no offense meant, ha, real talk lang tayo. We talk about helping our country system. Eh, bakit ang, ang Jose Reyes, ang, ah, San Lazaro, o P G H na pinakamatatalino mga doktor, eh, one kilometer from, ng the, from the palace, eh, hindi natin ma-improve ang kanilang facilities. Then we're talking here of medicines being analyzed by our F D A. Ah, elephant in the room syndrome yan eh. Though, merong mga magagandang generic companies eh. Kaya ako, pag nagre-reseta, hindi lahat ng generic companies ay maayos. Meron lang, siguro mabibilang ko lima sa aking daliri na yun.
Oo.
Kaya sinusulat ko yung brand name nila kasi baka mapalitan at the pharmacy level. Ayoko noon eh.
Mm.